Arestado an sarong 28 anyos na lalaki, makalihis na maaktuhan na naghihithit nin shabu harani sa creek, sakop kan Barangay Kilicao, Daraga, Albay, alas 12:05 nin ugto kasuodma. Binisto an nadakop na si alias Richard, may live-in partner, asin residente kan Barangay Bañadero, parehong banwaan. Sigon kay Police Master Sergeant Gerson Rentosa, an investigator on case kan Daraga Municipal Police Station, sarong barangay tanod sa nasambit na lugar an nakaakto sa suspek, na iyo man an kondusir nin pag-aresto dangan pig-turnover sa saindang hepatura.
Base sa samuyang imbestigasyon, ang nasabing barangay tanod ay pauli na sa kayang, napaagi lang po duman sa nasabing lugar, siguro pauli na ata sa kanyang lugar, na nag-caught sa kanyang atensyon yung lalaki na bihirang puntaan ng tao, na kaya agad niya itong sinita. At bago niya ito sinita, na inobserbahan niya muna kung ano yung ginagawa ng lalaki. Dahil hindi man siya masyadong nakita, no, kasi madamong parte yung lugar.
Sa ginibong body search kan otoridad sa suspek, na-recover digdi an sarong plastic sachet laog an pigtutubodan na shabu na may gabat na 3 gramo o nagkakantidad nin 1,000 pesos. An suspek, dati naman daang naaresto kan kapulisan huli sa ibang kaso.
At ang amin man pong hepatura ay patuloy man po sa pag-educate sa mga barangay tanod, barangay kagawad, sa parehas na mga krimen kung paano po maaresto na validly ang sarong suspetsado para po siya mapanagot po sa kanyang salang gibo.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Daraga MPS an suspek na nahahampang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.